May ipapaliwanag na naman po ako sa inyo mga bossing kung bakit po mabilis pong kumalog tong mga pyesa po ng makina. Dahil po dyan sa oil pump po na yan, no, sira po. Yan po kasing oil pump na yan na nagsisilbi po buhay po ng makina. Kung nakikita niyo po yung bar, oh, ang lakas na rin po ng kalog. Masyado po ang ugoy. Ah. At mamaya po ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang dahilan kung bakit po hindi umaahon po ang langis. May pinaka-impeller po kasi yung oil pump na yun, natanggal po. Kaya po nasira po yung nagpapaahon po ng langis. Tuloy, itong mga pyesa na ito hindi man lang mabasa kahit papano. Mas lalo kung hindi po napapatakan po ng mga operator na gumagamit. Yan po, lagas po eh. Yung impeller tsaka po yung takip, wala na po. Ito po, ipapaliwanag ko po sa inyong oil pump na to. Ibang klase po siya pero pang single machine po. Ipapaliwanag ko lang po rito kung ano po yung dahilan ng oil pump. Meron po siyang pinaka-impeller po sa loob na nagpapaahon para po isupply yung langis po sa ibabaw. May bawat butas po rito. Pagka po umikot po yung pinaka-impeller sa ilalim, hihigupin naman po niya yung langis sa papuntang ibabaw. May mga butas po yan papunta sa hose. Yan po yung impeller, yung tinutuldo ko po na yan na plastic. Meron po nung sa ibang model po niyan yung aluminum po. Ito po, plastic po ito. Sa ibang model po ito. Binagbigay lang po ako ng example. Ayan po yung hose, oh, na nagsusupply puro sa ano, yan yung butas na nagsusupply sa hose papunta sa taas. Tsaka po yung isa, yung papunta naman po sa rotating pyesa sa ilalim. Yan po ang obligasyon po niyan para buhayin po yung makina.